Ang kanyang magandang tinig ang siyang nagbigay ng daan upang magtagumpay sa larangan ng pag-awit at ito ang naging daan para makapasok siya sa mundo ng recording at naging tanyag ang isang Nora Aunor at hinirang na superstar ng Pilipinas. At sa labis na kasikatan ni Nora bilang mang-aawit ay naging daan din ito para mabigyan siya ng break sa paggawa ng pelikula na mas lalong nagpaangat at nagpasikat sa kanya. Halos lahat yata ng role ay nagampanan na ni Nora. Gumawa ng mga makabuluhang pelikula at umani ng di mabilang na parangal bilang pinakamahusay na aktres sa Pilipinas at maging sa
Permanent resident na ako para
Nasa Pilipinas tayo.
abroad. Siya ay hinirang bilang National Artist for Film and Broadcast Arts noong 2022. At nito lang April 16, 2025, Holy Wednesday, ay isang malungkot na balita ang gumulat sa ating lahat nang biglang pumanaw ang aktres sa edad na 71. Wala na si Nora Aunor, ang nag-iisang superstar ng bansang Pilipinas. Paalam, Ate Guy. Hello mga kachinoys and welcome back to my channel. I guess this is very timely na naisip ko lang na magkaroon tayo ng short vlog. This is all about the sudden death of the superstar Nora Aunor. Maybe unknown to many sa mga friends and family ko. Hindi nila siguro alam na I am also a fan of Miss Nora Aunor.
Kasi nagsimula yon when I was barely 5 years old. Kasi ang mama ko is Bicolana, and then talagang fan na fan siya ni Nora Aunor. Dahil syempre pareho silang Bicolana. Si mama ko is from Naga City and then si Nora Aunor is from Iriga City naman. And then ever since talaga, natatandaan ko pa, nakikita ko kasi sa mama ko. Alam nyo ba noon na talagang usong-uso kasi noong araw guys na yung mga cutout sa magazines. And then si mama ko talagang inilagay yun niya yon sa parang mga size ng kartolina. Tapos pinapile niya yon. And then nakabuo siya ng siguro mga ganito kakapal na malaking parang naka bookbind. Ganon. And then puro mga pictures ni Nora Aunor definitely or kasama yung mga love teams niya. And then hindi ko talaga makakalimutan, I think mga 5 years old ako noon. 5 or 6 years old ako noon, siguro mga 1978, ganyan. Pumunta kami sa bahay na or mansyon nila Nora Aunor kasi I think fans day yon. Tapos nakita talaga namin na grabe ang dami ng tao. Talagang ganun daw guys ang sistema o yung common sight na makikita mo sa lahat ng mga bahay ni Nora. Talagang mga bus-bus ang dumarating para dumalo sa kanyang fans day. Parati daw maraming tao sa bahay nila. But anyway, so pumasok kami dun sa bahay and then talagang grabe, nakatabi ko si Nora, nakatabi namin ng mama ko, tapos nandun pa nga si Lotlot de Leon, nakita ko nung time na yun kasi Lotlot is same as my age. Tapos baby pa nun si Ian, nadala-dala naman nung yaya. And then, ayun, ang bait ni Nora, nag-autograph siya sa mama ko, nakipagkwentuhan ng sandali. Tapos, na-kiss ko pa nun si Nora at grabe ang bango-bango niya. And yung age ko na yun, syempre, madidetermine ko naman talaga na maganda ang isang tao. So talagang maganda si Nora Aunor. Para siyang mga, parang mga Indian-like yung itsura niya. Tapos balbon siya, yung kamay niya rito. And then, ayun, talagang mabait siya sa kanyang mga fans. So kung ano yung mga pagpapatotoo na sinasabi ng mga fans niya nitong burol niya, pamula noon hanggang ngayon, na talagang mabuting tao si Nora Aunor and talagang love na love niya ang kanyang mga fans. She treat them very well, just like her very own family. Hindi ko makakalimutan yung time na yon na pumunta kami ng mama ko. But unfortunately, noong 1979, I was 7 years old ay namatay naman ang mama ko rin. Kung gusto niya si Nora, syempre gusto niya rin si Tirso Cruz III. Meron pang picture nun si mama na kasama rin niya si Tirso Cruz or si Pip.
Na umakyat siya sa stage habang kumakanta ito or nagpe-perform si Pip. Ayun, syempre, Guy and Pip, solid ang mama ko talaga na grabe makikipag-away sila noon kapag kaya mga Vilma and Bobot, mga ganyan, or kapag ka merong umaape or may sasabihin negative about sa idol nila, di ba? Habang lumalaki ako, talagang gano'n, pinapanood ko pa rin sa sine or sa TV yung Superstar, definitely, kasi nag-run ito na napakahabang panahon. And then lumaki kami na pinapanood namin yung pati lola ko. And then sa sinihan, ayan, napapanood ko rin yung mga movie ni Nora. Hindi ako talagang diehard na masasabi, pero siguro na ano ko yun sa mama ko na, so na-impluwensya ako ni mama na maging ano ako na lumalaking naging makanora din, parang ganon. I am a silent fan of Nora Aunor. Ang na-appreciate ko talaga sa kanya, I remember, is yung mga kanta niya. And nung araw talaga, maraming plaka ang mama ko noon na sabi ko, nanghihinayang ako ngayon kasi nawala na ang mga to kasi nakailang lipat din kami ng bahay. To syempre, namatay ang mama ko, di ba? Hindi naingatan. So, nanghihinayang ako kasi kapag ngayon, meron ka ng mga plaka na yon kagaya ng mga nakikita ko sa online. These are really a treasure bilang isang fan. Talagang kung naitago mo ang mga ito ay sobrang magiging magandang remembrance for you na talaga magpapatunay na minahal mo yung idolo mo. You know very well, as everyone knows, yan, my family and friends, na talagang ultimate idol ko naman ay si Julie Vega kasi mas, ano, kumbaga ito, mas kasabayan ko, kumbaga. Mas ahead lang si Julie sa akin ng 4 years, pero siya yung talagang inabutan ko rin habang lumalaki ako. So, yun, yung mga clippings ng mama ko kay Nora Aunor ay nawala na and pinakita yun sa akin nung lola ko pa noon sa Naga, sa Bicol, na grabe, ang dami talagang, alam mo yung compilation na ganyan kakapal. Tapos, syempre, bata ako noon, di ba? Hindi ko na alam na sabi ko kung time na yun, matanda na ako at naitago ko yun. Grabe. Sobrang, ano siguro talagang magpapaalala rin yun. Bukod sa gusto ko si Nora, gusto namin ng mama ko, magpapaalala yun sa akin na, ay, ano to, legacy ng mama ko kasi ginawa niya yung mga clippings na yon. Ayan, na naman ako rin eventually kasi nagkaroon din ako ng konting clippings kay Julie Vega noon. Nga lang, ang problema is namatay siya ng maaga, kaya hindi na rin ako nakapag-collect ng mga, alam mo yun, ng mga magazines and all, pero may ilan akong naitabi rin naman. And then, recently lang, alam mo, yung ibang mga albums ni Nora ay inirelease nila through CD format and then earlier yung cassette tapes. So, nung late 90s, ayan, Actually, ngayon ko lang naisip, sabi ko, nasaan na ba yung mga tapes ko kay Nora at hindi ko na natatandaan kasi nga yung paglipat-lipat din ng bahay, ganyan sa Manila, kami ni Noy, ganyan. So nakabili ako, tapos yung iba, I don't know, talagang hindi ko na siya mahanap na wala na siya. But then, nitong 2000s na, no, nakabili ako ng ilang plaka ni Nora. In fact, yung iba ay nabili ko noong 2022. Tama, 2022 nung nagbakasyon ako sa Pilipinas. And then, sakto naman nung time na yon ay nawala na rin ang mga, or magsasara na ang mga record bars sa atin dyan sa Pilipinas. At pinatay na ang industry ng mga records, kagaya ng mga DVD, CDs, ganyan. Kasi laganap yung piracy talaga, especially sa mga third world country kagaya ng Pilipinas. So nakakapanghinayang lang kasi before kapag pumupunta ako sa mall, I would always look up to na talagang grabe, imposibleng hindi ko na puntahan yung lahat o hindi na ako mag-shopping. Pero pupunta ako talaga sa record bar to buy tapes or CDs, ganyan, or DVDs. Kasi ano yun talaga, grabe, I'm such a music lover. Ganyan. So medyo mahilig tayo sa larangan ng showbiz since yung course ko pa rin is mass communications, di ba? So something that is related to show business. Ayan. So by the way, so anyway, ang dami kong sinasabi. Nakabili ako at yung iba ay talagang personal kong kinuha dito. Dinala ko dito sa akin sa Canada at pinatutugtog ko siya sa aking kotse, ganyan. Ito, meron akong apat na album. So ito, yung favorite album ko is yung The Phenomenal Nora Aunor. And nakalagay dito that it was originally released in 1970 na hindi pa rin ako pinapanganak ng time na yon. Ayan, so buti nagkaroon ng CD format. And then inaabangan ko kasi nitong a week ago lang may nagbebenta nito sa online ng mga plaka na luma. Then pinamessage ko kay Noy. And then unfortunately, hindi naman nag-reply. I don't know kung may nakakuha na or whatever. Ayan, so this is one of my favorite album ni Nora Aunor. Ang gaganda guys ng songs dyan. Especially yung career single niya pala rito, yung Forever Loving You. Why did I ever say goodbye? Why did I ever make you cry? For all the while I know you care. Grabe, ayan, <laughs> na-memorize ko na rin yung lyrics niya kasi kinakanta ko siya. Alam mo yun kasi pag parati mong naririnig, pinapatugtog, ganon. So, yan ang parang pinaka-favorite album ko. I hope someday na makachempo ako na may magbenta ulit ng album nitong Phenomenal. And then, ito yung nabili ko recently nung 2022, nung bago magsara yung isang record bar sa Landmark. Nora Aunor, Mga Awiting Sariling Atin. So basically dito ay mga Tagalog songs compilation. Ayan, ang gaganda ng mga kanta guys dito. Unang Halik, Bata Pa Ako, Bulaklak na Parang Mariposa, Ate Ko Pong Singsing, Sarung Banggi, nandito lahat yan. Our very own Filipino songs. Ayan. Ang gaganda niya, alam mo sa totoo lang, both yung kay ano pa rin, Another favorite of mine is yung si Pilita Corrales din, of course, ang superstar and then ang Asia's Queen of Song. So si Pilita rin, grabe, parang silang dalawa ni Nora among sa mga babae yung gustong-gusto ko. Na parang ano, parang nakaka stress-free. Alam mo yun, tsaka para siyang pampakalma sa akin, parang tranquilizer ko siya. Especially kapag pagod ako, ganyan, and then sobrang stress. Gusto kong pinapakinggan yung mga music nila kasi parang it's very soothing. Yung mga boses nila, hindi bumibirit, di ba? And then talaga yung mga songs before are very sentimental, very heartfelt, at hindi complicated. Simple lang pero sobrang ganda ng mga awitin noong araw. Eto naman, ginawa ni nilang compilation to kasi ang mga songs dito ay umaabot ng mga 26 songs. So normally, di ba, yung isang album ay mga 12 songs maximum or 10 songs. So ikinumpile na nila, so Nora Aunor Greatest Hits. Ito yung time na gustong-gusto ko si Nora. Ito daw yung mga 1970, 71, 72, yung naka-long hair si Nora. Gandang-ganda talaga ako sa kanya dyan. And then, lastly, ay ito rin. So, this is another greatest hits or compilation of her songs. Volume 5. Meron namang 24 songs dito. So, ang dami niyan, guys. Ayan. Mostly, itong mga greatest hits niya are a compilation of her English songs. Some were original and then a lot were actually revival or yung mga song versions nila noong araw. Ayan. Ayan. She's very pretty. Ayan o, ang ganda-ganda niya dyan. I'm so lucky kasi meron pa ako at least na nabili at naitago at nadala ko dito sa Canada ng 4 albums ni Nora Aunor. And I hope na magkaroon din ako ng mga collections ng plaka of her and also Miss Pilita Corrales. Ayan. Nakakalungkot nga lang that ang buhay talaga ng tao ay mayroong hangganan at mayroong katapusan. So dumaan na sila sa kanilang kasikatan, yung mga heydays nila nung araw. Bawat artista, kaya nga minsan ko isipin mo, ang ganda kapag ka, ano yung artista ka na veteran, pamula nung araw pa or singer ka. Kasi kapag ka nawala ka dito sa mundo, magkakaroon ka ng significant memories, very memorable memories. Kagaya kung halimbawa singer ka, so yung mga awitin mo, or if you are an actress, yung mga pelikula na gawa mo na mananatiling buhay ka at mapapanood ka at mapapakinggan ka ng mga fans mo. And of course, sa mga Noranians dyan, I know na talagang napakasakit kagaya ng napapanood ko sa TV or online, no? Talagang masakit mawala ng minamahal, lalo na siguro yung talagang idolo nyo. Kagaya ng naramdaman ko rin, I was 12 nung namatay si Julie. Masakit na masakit yun sa akin dahil alam mo na ang idol mo ay wala na at kailanman ay hindi na siya magbabalik at hindi na natin siya makikita. So, my heartfelt sympathy and condolences Para sa mga naiwang pamilya ng nag-iisang superstar na si Nora Aunor and the Asia's Queen of Songs, si Miss Pilita Corrales. And ako personally, both Ate Guy and si Miss Pilita will always be in my heart and in my mind, in my thoughts. Especially, hindi ko makakalimutang pakinggan or panoorin ang mga awitin na naging bahagi na ng buhay nating lahat, mapa old and new generation. May you both rest in peace. I know definitely that you are going to be in the kingdom of our Almighty God. No more pain, but only happiness. Thank you guys. Thank you mga kachinoys. And if you are not subscribed yet to my channel, please don't forget to subscribe, like, and please hit the notification bell for my latest videos.